Isang araw, nakita ni Lila ang mahiwagang bahaghari.
Wow! Ang ganda ng bahaghari. Sabi ni Lola, may mahiwagang sorpresa sa dulo nito. Gusto kong makita.
Naglalakbay si Lila upang hanapin ang dulo ng bahaghari. At biglang umulan.
Oh, biglang umulan pero may araw pa rin.
Ako ang araw, ang liwanag ko ang nagbibigay kulay sa bahaghari. Ako naman ang ulan dahil sa akin nagkaroon ng tubig na nagpapakintab sa kulay nito.
Kaya pala, kailangan kayong dalawa para mabuo ang bahaghari.
Sa kanyang paglalakbay, nakakita siya ng kuting na malungkot.
Hala, kawawa ka naman, munting kuting. Anong nangyari?
Nahulog ako mula sa puno at hindi ko mahanap ang daan pabalik.
Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita.
Tinulungan ni Lila ang kuting na makabalik at nagpasalamat ang kuting sa kanya at nagpatuloy nga si Lila. At nang marating niya ang dulo ng bahaghari, nakita ni Lila ang isang mahiwagang kaharian, ngunit wala siyang nakitang kayamanan at nalaman niya na ang totoong kayamanan ay nasa mabubuting gawain. Aral na mapupulot dito, ang mabubuting gawa ay laging may gantimpala. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang kwento, i-like and share ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa A'Cs Kids T V para sa mas maraming makulay na kwento.